So yun guys, nandito kami, kumuha kami plywood.
Yung umusog sa Jake. Kaya mo ito na hawakan. Umusog sa likod eh.
Kumuha kami kahoy.
Ganyan talaga yan. Ha? Kami no. Itong puti ba, Josh?
So yun, ito kami. Ayan. Ayan.
Grabe video yan. Harap-harapan sa mukha.
Sakay na! Pali!
Hala. Kaya na, bossing.
So yun, may princess kami dito.
Ayan. Kapit ka. Grabe pahirap ko ah.
So yun guys, babalik na kami. Try namin masarap. Paano mabuhay ang ano, isang
Ba? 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 Ba ba yun? Okay na?
Ganito mabuhay pag STEM student.
Mountain tayo dadaan. Tulungan, tulungan.
Kapit ha! Kakapit isip ko.
Ha? Sabay, titindig. <laughs> Aansin, titindig.
Lapit naging ganito. System. Guys, kakain na kami at yan. Na-ready ko na. And may malangaw lang kasi. Yan, si Joshua. Joshua, ang kanin.
What's up?
Mamaya na yan, kain muna.
Tinginan ah.
Kain muna. Na. Mangaya.
Patay nyo. Pasok. Tingin doon, tingin doon, tingin doon, doon. Tingin doon. Ay na! Ay na! Ito ba?
Eskwalado yan, eskwalado ha.
Yan.
Yan. Uy, bilisan nyo, kumain na kayo. Mahulugan pa yung ano natin, oh.
Pag lulugin yan, talbugin natin.
Ayan si architect. Kaya, tansyahin mo.
Drawingan mo yan. Dapat may ulungin, tas mukha.
Ano yan ya? Game na, kain na.
Sa gilid ah.
Ayan, may ano kami doon. Ay, sorry. Kain na mga pre.
Pang RC yan.
Gutom na rin ako.
Di ba pang RC to Louie oh?
Tara, kain.
Oy, bilhin nyo na ang aming kahoy na tinitinda upang kami may pan.
Ay, kain na. Kano daw bentahan?
Nagtatanong sila ng ano, presyo ng kahoy kasi ibebenta daw.
Magkano bentahan ng ganun niya?
Ang pagkain dito, nilalangaw na.
Hey! Human helicopter.
Kain na!
Ay, bili tayo ko.
So yun guys, time lapse uli kami.
Magkano ba ko?
So yun guys, tapos na kami kumain at bakbak na naman kami dito. And kakaligpit lang namin.
Umay. Dito kasi.
So yun, ayan ang kalat namin. Ba't may metro dyan? Ayan. Sipag naman na ano natin, no? Contractor.
Aray ko.
So yun ang kalat namin dito. Ayan. So yun guys, nagliligpit lang kami para maka ano na ulit, gawa na ulit ng aming ano, project.
Ped.
Tapos sabayan mo pa ng sound trip. Ayan yung speaker namin.
Uminom ng juice.
O yung manok oh. Sa akin nakaharap. <laughs> Takot sa camera. So yun guys. Ano? Okay na. So ngayon guys, natapos na. <laughs> Ayun na. Ayan.
Final product. Final product.
Inabot na kami ng alas 5. Ayan.
Final product.
Final product.
Ilang oras natin ginawa?
So yan, 5 hours namin ginawa to.
5 hours yo.
Thank you. Bye-bye.
Bye po.
Thanks for watching.